Magandang araw, mga kahula. May huhulaan tayo ngayon, ang pinaka-kontrobersyal na usapin ngayon sa Congress, ang tinatawag na CHA-CHA o Charter Change. Huhulaan natin kung matutuloy ba ito o hindi dahil nakatutok ang lahat sa usapin tungkol dito. Ayon sa aking nakikita at nararamdaman, ang ating mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Jr., ay hindi nakikialam sa ganitong mga usapin dahil ang Kongreso ang magdedesisyon nito kung magkaroon ba ng tinatawag na charter change at pag na-propose na ito at maratipika, magkakaroon tayo ng tinatawag na plebisito. At kung mananalo ang yes, so pwedeng magkaroon ng pagbabago ang ating konstitusyon na binago noon pa noong time ni President Cory Aquino noong 1987. Kung titingnan natin, sa ilang dekada na, may mga kailangan baguhin o may kailangan panatilihin o kaya ay may kailangan ripasuhin na mga nakalahad sa ating konstitusyon. Pero nakasalalay yan sa ating mga kapatid na kongresista sa tulong din na ating Korte Suprema. Pero titingnan natin sa ating tinatawag na kakayahan manghula kung talagang matutuloy ito o hindi. Ilang beses ko tiningnan sa aking mga modalities kung paano alamin ang mga mangyayari sa hinaharap. Halos parehas lang ang outcome sa aking mga nakikita na ang charter change ay talagang maratipikahan ngayong taon. At magdudulot din ito ng malaking pagbabago sa ating bansa, kahit na marami din nating mga kapatid na Pilipino ang hindi sang-ayon dito dahil daw sa tinatawag na pabor sa mga nakaupo ngayon sa gobyerno. Pero hindi naman lahat eh, dahil may sinusunod naman tayong proseso sa tinatawag na eleksyon. So kung manatili sila, for how many years lang naman at papalitan naman sila ng bago. Hindi naman lahat na nakaposisyon hanggang kailan nandyan yan. Ang mga oposisyon, papalit din at sa totoo lang, may mga kanya-kanya tayong panahon para umupo sa gobyerno kung talagang mayroon kang goal na tumulong sa kapwa. Pero marami namang paraan para makatulong sa kapwa. Hindi lang dahil nakaupo ka bilang opisyal ng gobyerno, kundi pwede ka rin mag-establish ng sariling or foundation para makatulong sa mga kapatid nating mga sinasabing less fortunates. Katulad ko, mayroon din akong pamamaraan para makatulong, ang aking panghuhula. Kaya hanggang dito na lang mga kahula. Ito po ang inyong lingkod, Boy Hula. Kung may mga gusto kayong pahulaan sa akin, i-comment lang sa video ito. Sigurado sasagutin natin yan ng maayos at kung papayag ka, gagawa natin ng video para at least mayroon tayong patunay kung totoo ba ang ating hula o hindi totoo. Katulad ng nasabi ko na, ang aking ginagawa ay isang paghula lamang. Pwedeng totoo, pwedeng hindi, pero alam nyo naman, ang panghuhula ay mayroong degree of accuracy. Pero depende na sa kakayahan ng isang manghuhula. Abangan nyo ang aking mga susunod na mga videos. Paki-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.